Takot na takot na takot na takot siya sa gagawin daw sa kanya. Totoo talaga ang kasabihan kung ano ang iyong tinanim ay siyang iyong aanihin. Tarantang-taranta na at natatakot na ang ating VP Sara tungkol sa kakaharapin niyang mga kaso next year kasi tuloy-tuloy na po yung kaso na isasampa sa kanya sa impeachment and other cases. Takot na takot na siya at natataranta na siya at siya mismo ay nagsasabi na ng mga bagay na ipinag-aalala niya na gagawin sa kanya ng gobyerno at ng otoridad. Worried na worried siya tungkol sa ACLAC. Yung account locking na i-freeze yung ari-arian ng tao na under investigation at may kaso. Like yung mga assets niya, yung bank accounts niya, para hindi makakilos at hindi makagalaw o makagawa ng anumang hakbang na makakahadlang sa proseso ng batas. Yun po yun. So doon siya takot, takot, takot na takot na nandun ang sinabi niyang i-freeze daw yung mga assets niya, papasukin yung mga ari-arian niya, i-freeze yung mga bank accounts niya. Eh, talaga namang normal na proseso yon at natatakot siya na papasukin daw ang kanyang bahay at tataniman ng kung ano-anong mga bagay like droga o mga anumang bagay na magdidiin sa kanya lalo sa kaso. So, yun yun. Pero bago tayo magpatuloy, of course, gusto ko lamang po kayong batiin ng Merry Christmas, Happy Holidays, and Happy New Year na rin. Malapit na ang 2025. And maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtatanggol sa mga vlogs ko, sa mga comments, pinagtatanggol niyo ako sa mga bashers ko. Maraming maraming salamat din po sa pag-share niyo sa aking mga videos, sa mga comments niyo and reactions. Na-appreciate ko po ito ng husto at lalo akong nabubuhayan ng loob na ipagpatuloy itong ginagawa ko. Hindi po ako after na manira o kumampi sa isang tao. Nasa gitna lamang po ako. Kampi lamang po ako sa kabutihan. Kung ano ang mabuti at kung anong makakabuti sa ating bayan. Ang tangi ko pong layunin sa pagbablog ko ay ma-share sa inyo ang nararapat niyong malaman at kung ano ang makakabuti sa ating bayan. Hindi po para lang manira. Hindi po ako bayaran. And of course, syempre, sa vlog kong ito, natutulungan niyo ako pagkat binabayaran ako ng YouTube. So, depende po yan sa aking mga manonood, sa pagtangkilik niyo sa akin. Kaya huwag niyo pong kalimutang mag-like and subscribe po sa aking channel, munting channel, para dumami po tayo at mas ganahan akong mag-vlog. <laughs> Ito, pagpatuloy natin, pakinggan niyo po ang video na isi-share ko sa inyo.